Alright po.
Good luck. Give me 20 seconds on the clock, please. Here we go. Kapag nakikipag-chat ang lalaki sa dating website, madalas ay nagsisinungaling siya tungkol sa kanyang blank. Go.
Gala.
Isyong madalas ipaglaban ng mga nagrarally.
Poverty.
Something na pinapasok sa katawan ng tao. Ibibenta sa palengke na hindi mo bibilin online.
Karne.
Ilang oras tumatagal ang children's birthday party?
3 oras.
Let's go, Kicks! Tingnan natin ang mga sinagot.
Poverty.
Something na pinapasok sa katawan ng tao. Ibibenta sa palengke na hindi mo bibilin online.
Karne.
Ilang oras tumatagal ang children's birthday party?
3 oras.
Let's go, Kicks! Tingnan natin ang mga sinagot.